So, pretty boys, kung pumunta kayo sa dressing room namin, ibig sabihin may interesting reason kayo. Sige na, sabihin nyo na. Obvious naman na meron kayong i-offer sa amin.
Oo girls, meron kaming cool offer sa inyo. Pero please, huwag kayo tatanggi. Ah girls, gusto namin kayong imbitahin pumunta dito sa isang place.
Boys, anong place? Saan ba yan?
So girls, gusto namin sumama kayo sa amin sa ibang town. Sa entertainment town. Maganda doon girls. Oo, merong booth of prediction. Tsaka yung chamber of horror. Tsaka kissing booth meron.
Oo, okay, payag kami. Eh, si Romeo tsaka...
Ops, hindi namin isasama si Romeo tsaka Timur. Gusto rin namin, huwag niyong isama si Nat tsaka Maya. Maiinip sila doon. Wala silang boyfriend eh.
Oh, actually, team kami. Hindi kami pwedeng maghiwalay. No, imagine. Aalis kami tapos sila maiiwan. Hindi nila kami patatawarin.
Hindi nila kailangan malaman. Hindi natin sasabihin. Magsisinungaling tayo. Sabihin natin, pupunta tayo somewhere kasama yung parents. Oo, magdahilan din kayo kay Maya tsaka Nat. Kahit ano.
Boys, hindi kami pwedeng magsinungaling. Hindi maganda yon.
Gusto lang naman namin mag-spend ng time kasama kayo eh.
Nakakashock si Diana. Nasaan na ba sila?
Nasaan pa si Smiley tsaka si Zakat? Sigurado ko nandito sa dressing room.
Sandali! Saan kayo pupunta?
Hinahanap namin si Zakat tsaka Smiley. Dapat nasa gym sila. Hanggang ngayon wala pa eh.
Same situation. Hinihintay namin si Diana tsaka Kitty sa library, pero wala sila doon. So, tingnan natin kung nandito yung mga lovers natin.
Okay, syempre naman. Pinagpalit mo yung gym dito sa dressing room.
Girls, actually, hinihintay namin kayo sa library, no? Naiintindihan ko yung mga love na yan. Pero girls, nakalimutan nyo na ba kami, ha? Oops, nag-uusap lang naman kami. Boys, bakit nyo ba kami dinedelay? Pupuntahan namin yung mga girls sa library. Actually, oo. Yes, yes, yes.
So Smiley, Zakat, walang training ngayon? Meron ba kayong date? Romeo, tama na. Storbo talaga to. Oo nga, bakit kung may date kami? May problema kayo?
Exactly. Okay, boys, mag-training na kayo kasi yung mga basketball players na si Romeo tsaka Timur magagalit na sa inyo. Kami naman pupunta sa library kasama ng mga girls. Kailangan namin basahin yung third volume.
Basta girls, isipin niyo yung offer namin ha.
Oo, pero hindi ngayon. Tsaka actually, ayaw ko yung idea nyo na yan. Huwag nga kayong pumunta lagi dito sa dressing room namin. Paano kung merong nagbibihis dito?
Oo na, oo na. Mga baliw ba kayo? May training tayo. Tapos nandito lang pala kayo, nakadikit sa mga girlfriend nyo. Tama na, Totoy. Huwag ka na nga mainggit. O tara na, bilis na. Bitawan mo nga ako.
Ano? Bakit tinitignan nyo kami ng ganyan, ha? Girls, sana hindi nyo kami nakalimutan. Cool yung mga boys, pero number one yung team natin.
Boys, pero number one yung team natin.
Girls, syempre, hindi namin nakakalimutan na tatandaan namin lahat. Huwag na natin pagtalunan yung mga boys. Si Timur tsaka Romeo, single. Pag-isipan nyo. Girls, ayoko magka-relationship. Oo, ako rin. Actually, yung mga boys, malaki lang yung problema. So girls, pupunta ba tayo sa library? Ano? Oo, pupunta. Kitty, ako lang ba? O na-offend sila sa atin? Hindi ko alam.
Eto na yung hot chocolate. Girls, sumayaw ako sa club kahapon. Lahat nakatingin sa akin. Pumapalakpak pa. Ano?
Ano?
Seryoso?
Seryoso?
Hindi ako naniniwala na pinapalakpakan ka ng lahat. Hindi kayo naniniwala? Eh di sige, ipapakita ko sa inyo.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Tapos, papalakpakan nyo rin ako. Wow! Kung sinishake mo yung puwet mo ng ganyan, talagang papalakpakan ka nila.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
<laughs> Tapos sumayaw ako ng ganito, ng ganito, ng ganito, tsaka ng ganito.
That's a deal.
Hoy, Blandy, umiinom ako ng cocktail dito. Alisin mo nga yung paa mo. Tapos ganito pa, oh. <laughs> Anong nangyayari dito? Pinapakita ng frog kung paano siya sumayaw sa club kahapon. Para sa akin, ang pangit. Ano sa tingin niyo? Ang pangit, ang cringe.
Ang pangit, ang cringe.
So bakit hindi kayo pumapalakpak? Sumasayaw ako.
Blandy, ano ba? Nasa school cafe ka. Wala ka sa dance floor. Tama na nga yan.
Teacher Mike, kung gustong sumayaw ng paa, hindi nag-iisip yung utak. Gusto kong sumayaw, sasayaw ako. Football girls, 3 pizza para sa inyo. Tinirahan ko kayo.
Yes!
Yes! With triple cheese and tomatoes.
Girls, ano ba yan? Masyado maraming tomatoes.
Teacher Mike, masarap yung tomatoes sa pizza. Pizza with tomatoes is the best. Ano bang mas masarap sa pizza with tomatoes and cheese? Pizza with pineapples lang yung mas masarap. You! Ayoko ng pizza with pineapples. Girls, bakit hindi kayo pumapalakpak? Pangit ba? Sa totoo, Blandy, hindi maganda. Advice ko sa'yo, pumunta ka sa choreographer. Kasi yung mga dance mo, old-fashioned. Ewan ko sinong pumalakpak sa'yo. Lahat sila pumalakpak. Mga kikimora kasi kayo, wala kayong alam sa mga sayaw. Oo na, Blandy. Ikaw lang kasi yung nakakaintindi ng lahat. Stella, nasan yung mga boys natin? Oo nga, dapat nandito sila.
So gaano ba tayo katagal magtatago dito ha? Ayoko pang pumunta dun eh. Bakit naman? Alam mo naman si Stella, kiss ng kiss, hug ng hug. Nakakairita na eh. Oo nga, pati nga si Sophie eh. Lagi pang ginugulo yung buhok ko. Eh nilalagyan ko pa ng gel to para maayos eh. Kaya umupo muna tayo dito. Hintayin natin umalis sila tapos order tayong pizza. Eh paano kung hanapin nila tayo ha? Ito rin yung mga yon. Basta tahimik lang tapos maupo ka dyan. Maupo.
Sinong nandyan? Bakit ang tagal-tagal nyo, ha? Naiihi na kami, ano ba?
Ano ba yan? Nakakainis oh. Mukhang marami silang nainom na tomato juice ha. Huwag kang maingay. Huwag natin buksan.
So, hindi kayo lalabas dyan? Mukhang merong nagli-lipstick. Pizza, ibigay mo sa amin yung susi. Oo, narinig ko. May pumasok dyan. Nandyan sila habang nakaupo kayo dito. Malalaman natin kung sinong gusto magstay sa toilet ng ilang oras. Kung sinong nagli-lipstick ng matagal.
Ah!
Ah! Tinakot nyo kami! Anong ginagawa niyo dyan sa loob magkasama? Boys? Hinihintay namin kayo.
Ah, inaayos ko lang yung buko ng gel. Ayun oh, nakita nyo oh. Actually, palabas na kami. Di ba, Zach? Di ba? Palabas na.
Boys, anong problema nyo? Nagsisinungaling kayo sa amin? Tinataguan nyo ba kami, ha? Halika kayo dito!
Sabihin niyo sa amin, bilis! Girls, anong nangyari? Anong kaguluhan to, ha? Boys, bakit takot na takot kayo? Iniiwasan nila kami, nagtatago sila.
Hindi, no? Inaayos lang namin yung buhok namin.
Alam niyo, girls, kung ako yung boyfriend niyo, iiwasan ko rin kayo. Girls, totoo sila. Hindi sila mga teddy bear. Bakit niyo ba lagi silang hinahawakan, ha?
Oo nga, bakit ba?
Mga baliw! Siyempre, love namin kayo. <laughs> Kawawang mga boys, tinataguan yung mga frogs sa bathroom. Soup, sak, anong o-orderin nyo?
Pizza!
Ay, tapos na ako. Diana, Kitty, aminin nyo. Meron kayong tinatago sa amin, tama? Oo, ano yung pinag-uusapan nyo sa dressing room nang wala kami, ha? Tapos na ako. Girls, wala kaming tinatago sa inyo. Team tayo. Conversation lang yon between boyfriend and girlfriend. Oo, nag-uusap lang kami ng mga boys namin. Diana, Kitty, hindi kayo makakapagsinungaling. Nakikita ko may tinatago kayo. Oo, kung may sikreto kayo, sabihin nyo na lang na ayaw nyong sabihin sa amin. Sabihin nyo na. Ay, Kitty, sabihin na natin sa kanila. Bunnies, kayo tsaka books. Bago yan ha. Siguro bukas mag-snow. Layla, imaginein mo. Mahilig kaming magbasa, hindi lang namin pinagyayabang. Oo, hindi kami nagsho-show off. So girls, sabihin nyo na, sige na. Ano yon? Oo, naghihintay kami. Girls, wag dito. Maraming extra ears dito. Believe me, hindi nakikinig yung ears ko sa mga bunny secrets. Okay, let's go sa cafe. Sasabihin nyo lahat sa amin doon. Walang makikinig sa atin doon. Okay, girls, let's go. Hindi, Kev. Nag-change mind na ako. Ayokong pumunta para makilala yung parents mo. Nahihiya ako, Kev.
Kanino? Sa papa ko, sa mama ko, sa lolo ko, sa lola ko. O baka naman pati sa aso ko nahihiya ka.
Oo, kahit sa aso mo. Kev, hindi pa ako ready. Anong sasabihin ko sa kanila?
Selena, wala ka naman kailangan sabihin eh. Sasabihin ko, girlfriend kita, tsaka mahal kita. Ikaw ang pinakamaganda sa lahat at ikaw ang cheerleader ko.
Okay, Kev. Magbe-bake ako ng pie with bro.
Shh! Nakalimutan mo, wala nang broccoli.
O sige, Kev. Bibigyan ko na lang yung family mo ng cups na may zebra. Okay?
Yan, good idea yan.
Lovebirds, sorry sa pangiistorbo sa conversation nyo. Gusto ko lang sabihin na tumatanggap pa kami ng applications for yoga. Ino-offer ko kayo ng trial yoga lesson.
Leila, anong yoga? Mukha ba ako nag-yoga? Ayoko. Pero kung gusto ni Selena, okay lang, bahala siya.
Kev, kung kasama lang kita. Okay guys, narinig ko kayo. Ia-add ko kayo sa listahan. Tomorrow ha, trial lesson.
Pero ayoko mag-yoga.
Kev, para sa akin.
Ano, nasagutan nyo na ba lahat?
Yes, sir.
Yes, sir. O ibigay nyo na yung mga notebooks nyo. Guys, sagutin nyo nga ako. Gusto nyo ba maging loser forever?
Hindi. Pero Teacher Mike, tatak namin tong losers at hindi mo matatakasan.
Ba't sinasabi nyo loser kayo? Hindi kayo mga loser. Mga normal teenagers kayo gaya ng iba. Naiintindihan nyo?
Teacher Mike, hindi ako loser. I'm Karina.
Julie, yung tatak ng loser, hindi totoo yan. Mag-aral kayo mabuti at umayos kayo. Yun lang. Teacher Mike, ako gusto ko maging loser. Walang duties. Ako rin, okay lang maging loser.
Alam mo, Bravasti, hindi okay sa akin na mag-date ng loser. Kung cool guy ka, edi hindi rin ako magiging loser, no? Naintindihan mo?
Eh di wag mo na ako i-date. Eh loser ka rin naman eh, kung makapagsalita ka.
Stop! Makinig tayo kay Teacher Mike. Hindi niya tayo bibigyan ng bad advice.
Okay guys, umpisahan natin sa maliit na bagay. Bukas ng umaga, 6 a.m., magja-jogging tayo. Umpisahan natin to sa sports.
Hindi, Teacher Mike. Hindi para sa akin gumising ng 6 a.m. Gusto ko matulog.
Ako gusto ko. Ako ayaw.
Teacher Mike, ako agree. Magja-jogging kami.
Okay guys, good job. Let's say no to losers.
No!
Yes. Ano, seryoso ba kayo? Hindi nyo kami kakausapin? Di man lang kayo nagsalita nung training ah, kahit one word. Anong sasabihin namin sa inyo? Eh may mga sekreto kayo. Nakikipagbulungan pa kayo sa dressing room. Alam nyo, mali yun. Simula nung nagka-girlfriend to si Zakat, dumistansya na kayo sa amin. Hindi no, huwag nga kayo mag-isip ng ganyan. Okay guys, sasabihin na namin sa inyo. Basta promise nyo, hindi kayo magagalit, okay? Promise nyo sa amin. Depende kung anong sasabihin mo sa amin, Smiley. Hoy Totoy, umayos ka nga dyan. Gusto namin pumunta ng mga girls namin sa Town of Entertainment. Pero hindi kayo kasama. Huwag kayong magagalit ha. Ah, okay boys, ganon. Hindi kami galit sa inyo. Wala kaming pakialam. Yan, kita nyo na. Kaya ayaw namin sabihin eh. Alam mo, Smiley, okay yung relationship eh. Pero dapat unahin mo yung friendship tsaka yung team mo. Manahimik ka nga dyan. Look who's talking. O tama na, pumunta na kayo sa Town of Entertainment nang hindi kami kasama. Okay kayong mga kaibigan. O sige na, sumama na kayo sa amin. Ano bang gagawin nyo dun? Maiinip lang kayo. Paano nyo naman nasabing maiinip kami? Ano nakakainip sa Town of Entertainment? Pupunta kaming dalawa ni Romeo sa Chamber of Horrors, okay? Pero siguraduhin mo, hindi ka matatai sa takot. Kilala kita. Smiley, ano ka ba? Alam mo namang wala kaming kinakatakutan eh. So ano, peace na tayo? Alisin mo nga yung daliri mo. Okay. Okay, sasama kayo sa amin. Basta umayos kayo ah. Kung hindi, lilipat kayo ng ibang bahay. Naiintindihan niyo ako. Ano? Ibang bahay? Oo, ibang bahay. Guys, okay lang ba kung imbitahin ko si Nat? Tapos si Timur iimbitahin si Maya? Romeo, parang di mo naman alam na ang gusto ko si Diana. Kalimutan mo na si Diana. Kalimutan mo na. Smiley, don't worry. Hindi ko i-date si Diana. Pakakasalan ko siya. Ibaliw ka pala eh. Guys, hindi to sasama sa atin ah. Hindi sasama.
Hello, Bunnies. Ito na yung hot chocolate nyo. Ang gaganda nyo ngayong araw. Thank you, Pizza!
Thank you, pizza.
Ang ganda mo rin ngayong araw. Girls, sige na. Sabihin nyo na sa amin. Thank you, girls. Ang sarap naman makarinig ng compliment galing sa bunnies. So, girls, makinig kayo. Pero please, huwag kayong magagalit, ha? Kami ni Kitty tsaka yung mga boys namin. Gusto namin pumunta sa Town of Entertainment. Wow!
Wow! Kami rin!
Kami rin!
Kami rin!
Kami rin! Pero actually, gusto namin pumunta nang wala kayo. Pero hindi namin idea to, idea ng mga boys. Ano? Nang wala kami? So, ibig sabihin, out of place kami.
Me?
Hindi kami kasama sa inyo. Okay, girls, relax. Isasama na namin kayo, okay?
Okay.
Basta hindi dapat malaman ni Smiley tsaka Sakat yung tungkol dito. Ilalagay namin kayo sa another house. Okay! Una sa separate house. Pagkatapos sa separate town. Pagkatapos nun, separate team.
Girls, alam nyo, gusto lang namin mag-spend time kasama ng mga boys namin. Normal lang naman yon. Naintindihan namin. Pwede naman kaming umalis. Oo, isasama na lang namin si Timur tsaka Romeo. Mag-hangout kami like friends. At kayo, kasama nyo yung mga boys nyo. Okay, gagawin natin. Kailangan sabihin natin kay Smiley tsaka sa Kat yung balita. Nakakatawa siya. <laughs> Oo nga. <laughs> So, nalaman ko na pupunta sila sa entertainment town. Blondie, narinig mo sila? Sabi ko na nga ba eh, effective to. Voice wave sa ear. O di ba? So pupunta tayo sa entertainment town. Pupunta tayo kung saan sila pupunta. Kung saan pupunta yung bunnies, pupunta tayo at dadalhin natin yung mga boys nyo. Ano? Blondie, ayokong pumunta somewhere kasama yung mga boys.
Punta tayo sa Chamber of Horror. Oo, tatakutin namin kayo.
Alam nyo, kayo yung tatakutin namin, boys. Bibili ako ng small rubber cockroaches, tapos ilalagay ko sa cereal mo.
Nakakatawa ka naman.
So girls, kung sasama kayo sa amin, pumunta muna tayo sa bahay ko. Pumili tayo ng outfits na dadalhin natin. Ilang outfits ba yung isusuot natin? Kitty, 10, 20 para change outfits 5 times a day. Maya, so magdadala tayo ng 40. Oo, para mag-change outfit tayo ng doble. May gustong talbugan tayo.
Okay girls, makinig kayo sa akin. Kailangan natin mag-usap. Sige Smiley, sabihin mo yung balita.
Okay boys, mag-uusap na tayo. Boys, meron kaming balita sa inyo.
Sasabihin muna namin yung balita namin.
Dapat paunahin niyo yung mga girls, pero sige, mauna na kayo.
Alam niyo na girls, wala kaming matago sa mga kumag na to eh. Kaya yun, sasama daw sila sa Town of Entertainment. Oo, sasama daw sila. Sasama kami sa inyo.
Parang nabunutan kami ng tinik. Itong dalawang girls dito, alam na rin nila yung tungkol sa Town of Entertainment. Sasama sila. Sasama kami sa inyo.
Boys, matutulog kami sa waterbeds ha. Kami. Okay.
Girls, sa atin yung jacuzzi ng buong araw. Okay, pero magpapamasahe muna tayo.
Okay girls, mag-impake na kayo. Bumili na kami ng tickets para sa Sunday.
Mag-e-enjoy tayo ng buong araw. Naghihintay na sa atin yung Town of Entertainment. Yeah! Guys, mag-empake na kayo ng gamit. Yes! Hinihintay na tayo ng Town of Entertainment. Yes! Matatakot ka sa Chamber of Horrors.
Hindi ako matatakot. Yayakapin kita.
Sandali, narinig niyo yun? Aha! Pupunta daw yung frogs sa Town of Entertainment.
At hindi lang sila, kasama yung dalawang kumag, magiging masaya to. Sana makita ko sila sa loob ng Chamber of Horror. Guys, narinig ko pupunta kayo sa Town of Entertainment. Pwede tayo in-drive ng daddy ko doon. Gamit yung bus, sasama rin kami. Anong sabi mo?
Oh my God! May tenga ba tong school natin? Magiging masaya sa Sunday.
Gusto ko talaga pumunta sa Chamber of Horror.
Okay lang guys, walang pwedeng mang istorbo sa atin. So girls, pumunta na tayo sa bahay, mag-empake na tayo ng outfit. Yes!
Girls, sasama kami sa inyo.
Oo na. Okay guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye! Walang kakain ng chips sa bus ha. Ayoko na makalat.
Walang maglilinis pagkatapos natin. Sasama ako sa Town of Entertainment. Gusto ko yung Chamber of Horrors.